Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Hi mga ka-Chismis Trend! Welcome back to my YouTube channel. Lumabas na rin sa P E P News ang balitang spotted sila Kathryn Bernardo at Mark Alcala sa N A I A papuntang Austria. Tikom naman ang bibig ng aktres na si Kathryn Bernardo sa mga naglalabas ang balita patungkol sa relasyon nito sa nasabing mayor. Matatandaan na sinabi noon ni Kathryn Bernardo na single siya at masaya sa kanyang single era, taliwas naman sa mga naglalabas ang balita patungkol sa kanila ni Mark Alcala. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa nga binibigyan ng kumpirmasyon ito ni Kathryn Bernardo at mas nananatili siyang tahimik sa kanilang relasyon. Samantala sa latest live naman ni Mayor Alcala, dito ay makikita na tila tinatawanan lamang nito ang nasabing balita patungkol sa kanilang dalawa ni Kathryn Bernardo. Ma- makikita rin ang kanyang mga reaksyon sa mga nababasa niyang komento tungkol sa relasyon nila ni Kathryn at sa mga tanong kung totoo nga bang nagbakasyon ang dalawa sa Austria kamakailan. Narito at muli nating balikan. Let's watch this!
Ako, busy yung mga tao, wala pang nanonood sa atin. One, seven, day is four twenty.
Yun sir, ang target mo in the first one hundred days ay para sa sanggunian ng dalawa.
Yeah.
Yun muna yung hinihingi sa
Ayan, so, hello. Magandang hapon po sa inyo. So, quick update lang po. Uh, ilang araw na ba ako? thirteen days. Tama, thirteen days na po. Uh, thirteen days working. So, ginawa po natin yung People's Day sa apat na na barangay, Barangay Bara, Bocohan, Dumuit at Ilayang Dupay. So, with that po, uh, nakita natin yung concerns, tapos uh, natugunan na natin yung iba nilang mga pangangailangan. Uh, tapos ang pinakiusap lang natin sa kanila, of course, yung cleanliness ng barangay, uh, yung maintenance, kasi naglinis na po kami. Uh, naglinis na kami doon sa mga barangay na napuntahan namin, yung maintenance lang, tapos yung pagiging mabait pa rin sa tao, requirement namin, at least lahat ng uh, empleyado ng City Hall, ng mga barangay, basta lahat ng government officials, kailangan maging mabait sa tao. Then, nagkaroon po ako ng uh, free wifi sa ground hall pa lang. Uh, right now po, ground hall, ground floor pa lang, Dahil uh, inaayos pa po yung mga ilang connection sa City Hall. So hanggang dun pa lang po namin kaya. Pero mabilis naman po yung wifi. So sa lahat po ng uh, bibisita sa City Hall, meron na po tayong free wifi sa ground floor. And then, natapos na rin po ako sa first vlog, sa first vlog ko. So yun lang, uh, diniscuss ko lang din sa kanila yung mga nangyari, which is pag nabisita niyo po yung City Hall namin ngayon, uh, malinis po siya, accommodating naman yung mga tao, nakamonitor naman. And then, uh, natapos ko na rin po yung first inaugural session. Nakasama po ako sa first inaugural session. So, diniscuss ko po dun yung mga ilan sa uh, mga gusto ko pong mangyari sa city natin. So, salamat po sa one thousand four hundred na viewers natin. So, ang ilan po sa ni-request ko sa kanila is yung magkaroon po tayo ng spaces sa mga padating na business establishments. At least magkaroon sila ng space for green, for green spaces para at least habang uh, lumalaki ang industriya sa atin, yung pagiging green ng city natin hindi pa rin mawawala. Uh, mapapaganda natin, so sabay natin iangat. At ang uh, pinupush ko pa po is yung institutionalization ng ating local economic development and investment uh, promotions office. Kumbaga yung, yung opisina po na magpo-promote sa lungsod ng Lucena, uh, pinapaayos na po natin para at least meron na silang formal office, uh, formal na mga tao na walang ibang gagawin kung hindi ayusin at paano ibenta ang City of Lucena. So yun lang po, uh, ina-update ko lang po kayo sa mga nangyari sa buhay ko for the past thirteen days, thirteen days as mayor. Ayan, basa tayo ng mga ibang comments nila, no? Ah, Mayor, as lang po. May mga active cases pa po kayo ng COVID dyan sa Lucena. Do we still have? six, five? Konti lang po ang active cases namin. Hi, Melvin from... Ang layo naman, Bulacan. <laughs> Ah, magandang hapon po. Sino pa? Meron ba dyan? May mga nakita kayo na? <coughs> Pasensya na, medyo inubo po. Mayor, I'm proud of you being the youngest dynamic mayor of Lucena. Wow, thank you po. Thank you. <laughs> Love you, Mayor. Ingat ka always. Thank you po. Ingat rin po. Ah, uh, ang dami nagmamahal sa atin. <laughs> Uh, oh, si Ash, proud of you. Thank you. <laughs> Hi po, Mayor. Watching from Tarlac. Ang layo naman. <laughs> Ah.
Road repairs sa Unson. Hmm. Ah, hindi pa tapos. Inaayos pa. Tsaka ko na sabihin sa kanila pag nagawa ko na. Ayoko magsabi ng hindi ko pa nagagawa eh. So, once, once magawa ko na, I will let the people know. Good afternoon, Mayor Alcala. Gwapo niyo po. Sa smile mo pa lang nakakilig. <laughs> Thank you, thank you. Congratulations for a job well done from Iloilo. Palayo na tayo ng palayo. <laughs> Hi, Mayor from San Pedro, Laguna. Si Miss Luigi, Lucci. Oh, good morning, Mayor Mark. Good morning. Good afternoon na po, ma'am. <coughs> Oh, meron pa from Zamboanga del Norte. Meron pa ba akong nalimutan? Hmm. Ano pa bang pwede kong i-discuss? Ah, pagka meron na, siguro. Pagka, pero ano, ano meron naman tayong alalay sa kanila. Inaalalayan naman natin. Yun pa lang naman. Hmm. Closing. Ayun pala, uh, isa sa magandang news. First time ever sa City of Lucena na meron na po tayong majority lahat. Lahat po ay kakampi na natin. Wala na tayong minority. So lahat po ng uh, konsehal natin, kakampi na natin. So, pero I made sure naman na bantayan din nila ako if in case na mag-overstep ako or mamamali ng direction. Uh, I told them to at least keep me grounded also. Para at least transparent tayo. Tsaka yun naman yung sinabi ko sa kanila, dapat transparent kaming lahat. Whether may bad news or may good news kami, sabihin namin sa inyo. Kung may mga pangako kami na hindi namin pala matutupad, uh, kailangan sinasabi rin namin sa inyo. Especially lalo na pag kaya namin tuparin. So sasabihin din po namin yun sa inyo. Maaliwalas ang L C G C lobby. Wow, thank you from Miss Jaja Logo. Logo, yeah, maaliwalas. Yeah, I made sure na nilinis. Pati yung mga C R. Malinis yung mga C R natin. <laughs> So, yun. <coughs> Sabihin nyo sa akin ha, pagka may mga uh, unpleasant experience kayo dito sa City Hall. Uh, uh, pwedeng pwede nyo sabihin para at least magawa natin ng problema, ng solusyon. So, yung mga ganong klase ng problema. Yun lang. <laughs> one point eight viewers, one thousand eight hundred. Thank you, thank you sa suporta po. <laughs> Ang daming nagmamahal kay Mayor from Oriental Mindoro. Napakalayo. <laughs> Napakalayo, Oriental Mindoro. <laughs> Uh, <laughs> Meron pa? Puro shoutout na lang, puro shoutout. Yeah, so i-update ko po ulit kayo from time to time pag uh, kung anong nangyayari sa City Hall, sa pamamahala po natin, update ko po kayo. Uh, tas pag may concern din kayo sa akin, willing to take naman po. <laughs> Yun lang. Thank you, thank you.
Abangers ang mga netizens at maging ang fans ni Kathryn Bernardo sa mga sasabihin at lilinawin ng aktres kung totoo nga ba ang relasyon nito sa nasabing mayor. Kaya naman kung ikaw ay solid fans, huwag mong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pindutin mo na rin ang notification bell para mas updated ka ka ChismisTrend. Thank you for watching!
Time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.